Kumusta mga ka-artwork? Malapit na ang Chinese New Year, Kong Hei Pachoy. Kaya naman itong Chowking San Andres nagpagawa sa atin ng kanilang isusuot para sa Chinese New Year. At habang nagpiprint tayo, tara samahan niyo ako, pakinggan natin si Kuya Ed Lapiz. Part two na kung ikaw ang pinakamatanda sa pamilya at may nag-aaway, dapat wala kang kakampihan. Pakinggan natin.
Ulitin ko yan mga matatanda kasi maraming matanda mahilig dito. Huwag kayong kakampi-kampi. Dapat neutral. Kahit sa loob ng puso nyo may kinakampihan kayo. Pag ipinakita nyo yon, mawawala na kayo ng kapangyarihan na maging hukom pag kami nagsasabi sa inyo mga members ng family. Because you will no longer be credible. Kailangan sikilin yung damdamin na may pinapaboran. Maging neutral para may saysay ang inyong old age at may makinig pag nagsasalita kayo. Hindi kayo sinusuway kasi alam nilang kabutihan ng lahat ang mahalaga sa inyo.
O paano mga ka-artwork, hanggang sa uli nating pagpiprint at pakikinig ng mga payo ni Kuya Ed Lapiz. Paalam! Bye!